Ayan, nandiyan po tayo sa Parisan ni Diwata. Ayan, uh, naubusan sila ng tubig 'yan. Uh, Diwata water prank. Ayan. So, ayan si Ate kumukuha ng tubig. Ayan. <laughs> It's a prank. Ayan. Oop, umalis na si Ate. Ngayon naman next. Ayan. It's a prank. Mas kabila naman. It's a prank. Oh, it's a prank. <laughs> uh, ayan na naman. Uh, Ang mga na po sila. Ayan na. Uh, ayan. Uh, si kuya naman. Ayan. Oh no! Oh no! Oh no! Ayan. Oh no! Oh no! Oh no! It's a prank. Yan ang po. Ayan. It's a prank. Yan. Dami na po na prank ng tubig. Yan. Isa naman. Ay, yung dalawa, yung dalawa. Yan. Kinalog nila. It's a prank. Ayan. Naghihintay na yung tubig sa mga kumakain. Ayan. Ay, dumaan po si chicken. Si chicken pala, dumaan. Ayan, si ate. one tubig. Yun. It's a prank. Ayan. Ayan. 30 minutes later. Ayan. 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 na naman po yung tubig sino na naman sino kaya susunod na mabibiktima ayan ayan ayun si si ate ayan ayan op ayan next op it's a prank ah. next it's a prank yan, malis na naman po si ate oh, pumunta sa kabila maka makakuha eh, ah, it's a prank ayun si kuya may dalang ano, may dalang cellphone yun vlogger sikat na vlogger to so ayan, iinom muna siya ayan, op, ayan it's a prank ayan, eh, uh -huh. kabila ulit eight. Ayan. Oop, it's a prank. Ayan, tinawag po niya yung mga ano, mga tawa ni Diwata. Pinalalagyan ng tubig. Ayan. So, <coughs> so, ayan. Ayan si ate. Oop, it's a prank. Ayan, nahulog pa yung baso. Ayan. Ayan. Ayan, op It's a prank Ayan, ayan, ayan. Op, isa-isa uli Oop. It's a prank It's a prank